Hello, hello mga kalakay, magandang gabi sa inyong lahat. Kumusta na ang inyong pagre-reels? Ayan, samahan niyo ako magluto mga kalakay ng hipon. Ayan, hipon ang lulutuin natin ngayon gabi. Lulutuin natin to sa butter. Bago ko nga pala makalimutan mga kalakay, no? Shout out kay Christian Bert Maranya Dison from Imus, Cavite. Ayan, kalakay po natin yan sa Imus, Cavite. Kumusta kayo dyan, pre? Ingat-ingat kayo dyan sa Imus, Cavite. Ayan. So tara guys, samahan nyo na akong magluto ng ating ginisang hipon sa butter. Ito na ang aking mabait at mahiwagang kawali. Lalagyan ko yan ng butter mga kalakay. Bale, ang gagawin ko, igigisa muna natin sa butter ang ating hipon. Halo-haloin lang natin mga kalakay para pumantay yung kanyang pagkakaluto. Ang bango talaga ng butter mga kalakay. Butter pa lang yan, ang bango na. So ayan, namula na siya mga kalakay. Kailangan nating i-set aside muna yan para hindi siya ma-overcook. Kasi magluluto din tayo ng kanyang pinaka-sauce. Ayan, tatabi na natin yan mga kalakay. So ito na siya mga kalakay, na itabi na natin. Bale, ang gagawin natin, gagawa tayo ng sauce. Ayan, butter ulit. Lalagay tayo ulit ng butter sa kawali. Lalaglagan natin yan ng garlic o bawang. Ito mga kalakay, 3 pirasong sibuyas na puti. Ayan, paborito ko ang sibuyas na puti. Bango, oh. Hindi naman pwedeng lutong-luto yung ating sibuyas. Kailangan magisa lang yan. Lalaglagan natin ng oyster sauce. Lalo na siyang bumango mga kalakay. At ang ating Sprite 101. Isang basong Sprite mga kalakay. Papatakan ko lang to guys ng kunting toyo. O, 3 kutsara. Ayan. Okay na yan. Mahilig tayo sa sili mga kalakay, kaya hindi mawawala ang sili sa akin. At ilalaglag na nga natin ulit ang ating hipon na ginisa sa butter. Hahaluin lang natin yan mga kalakay. Ayan mga kalakay, luto na ang ating ginisang hipon sa butter. Ayan. Okay na ako dyan sa kanyang lapot. Kontento na ako dyan. Para naman may sabaw ng konti. So, eto na ang ating ginisang hipon sa butter.
Siyempre, meron yan yung nilagang mais sa ibabaw, mga kalakay. So, ayan mga kalakay, ang ating video for tonight. Yung ginisang hipon sa butter. At siyempre, meron tayong nilagang mais. Itinapings na lang natin para pang design. Hindi tayo marunong mag-plate mga kalakay, so pasensya na kayo sa aking plate. Pero yan ang ating video for tonight. Nagpapasalamat ako sa inyo mga kalakay sa inyong panonood sa aking video ngayong gabi. Naway may naibahagi akong isang recipe. Salamat. Mabuhay po tayong lahat. So ayan na mga kalakay, nakatapos na tayo ng ating video for tonight, yung ginisang hipon sa butter. Ayan, salamat sa inyong panunood at walang sawang panunood. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kalakay. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.